Tara at magluto na tayo.
Alright.
Iprito lang natin ng bahagya itong meatloaf. Siya nga po pala, habang piniprito po natin ito, gusto lang po namin magpasalamat sa inyo sa lahat po ng mga nakasubscribe at sa lagi pong panonood ng aming mga videos.
Thank you po sa mga hindi pa nakasubscribe. Subscribe na po kayo. Thank you po.
Okay na itong ating mga piniprito. Set aside muna natin. At pagsabayin na natin igisa itong bawang at sibuyas. Sunod, itong mga hiniwa kong mga kamatis. Limang kamatis po pala ang ginamit ko dito. Sunod, isa at kalahating tasa ng tubig. Depende po sa inyo mga kamurang recipes kung gaano po karami ang sabaw na gusto ninyong ilagay. Timplahan natin ng asin at pamintang pino.
O sige.
At gagamit po tayo ng isang itlog.
Tapos ilalakay natin.
At haluin lang natin ito ng bahagya. Titikman muna natin kung tama ba ang pagkakatimpla. Mmm, sarap! Sunod, itong mga dahon ng malunggay. Salamat po sa kaibigan kong nagbigay. At ilagay na natin ngayon itong mga piniritong meatloaf. Haluin lang natin ito ng bahagya. Ayan, luto na ito at pwede na natin itong ihain. Maraming salamat po sa panonood mga Kamurang Recipes. Hanggang sa muli!
Bye-bye po.